Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan, so ready na po kami mag-load dito sa farm po namin kasi nakapaglinis na po kami at nakapag-disinfect. Ayan, so yung dito naman po, mapapansin ninyo, dinikit na po namin ito dito sa semento. Ayan, so may bakal na rin para nakafix na yung auto feeder namin. Kahit na maraming baboy na pumupunta po dito, at least hindi na po nila matutumba yung auto feeder. Kasi minsan, na ano po nila yan eh, natatapon nila yung feeds. Kasi minsan yung kainan po nila dito, umiihi sila at doon din po sila nagpo-poops. Kaya ang ginawa po namin, finix na lang po namin tong auto feeder. Ayan. So, easy lang, di ba? So, dito lang ilalagay yung feeds. O, pak. O, ganun na. <laughs> O, then, ganito din sa kabila. Ayan. So, may auto feeder na rin po dito. Nakapix na po siya dito. Kaya hindi na po magagalaw. So, konting linis na lang po dito kasi katatapos lang po nila magtrabaho. Yan. So, ganito rin dito. Nakapix na rin. Tsaka dito sa kabila. Tsaka bagong linis yung auto feeder namin. Bago nilagay. So, may auto feeder din po dito. Tatanggalin namin yan kasi pangbiik lang po yan. Ayan. So, dito naman check natin kung nagawa nila. Ayan, hindi na siya gumagalaw. Kasi dati gumagalaw po ito eh. Kaya pina-welding namin dito sa may tornilyo para hindi na siya magalaw. Okay. Then dito sa kabila, check ko din. Ah, okay. Hindi na siya magalaw. May welding na siya dito sa taas ng ano. Okay. Check natin tong isa. O, ito rin, nagpa-fix din po kami dito ng auto feeder. Diba? Lalaki oh. Ayan, matibay. Mas matibay na. Check ko naman tong isang ano dito. Ayan. Hindi na gumagalaw. Oh. Okay. Ready to load na. Tapos yung isa naman po doon na auto feeder, alisin po namin yan. And then, ang balak din po namin kasi, bibili pa kami ng isang pressure washer para naman po sa kabila. Ito rin oh, napapansin ba ninyo itong <laughs> tali dito sa taas? Ayan. So, naglagay din po kami ng tali para dito po namin ilalagay yung fly glue. So, dyan didikit yung mga langaw. Ano naman pong downspout namin, yung kulay orange na yan. So, nilagay po namin yan sa taas para i-connect namin dun sa tangki namin na nasa likod.
Water.
Ayan. So mamaya papakita ko yun sa inyo, pero dito muna unahin ko ha. Kasi chinecheck ko pa po isa-isa lahat yan bago namin ilagay yung mga biik dito sa farm. So maayos yung feeder. Ayan, so na-welding na, nakafix na siya. And then dito naman kulang pa ng plastic matting. Lalagyan din po namin yan. Okay. Ayan. Ayan. So bali tatlong kulungan yung lalagyan namin ng plastic matting. Okay. Ayan. Ayan, matibay na. And then ito naman ipapakita ko sa inyo mga kapigi. Oh, ito na yun, oh. Daanan ng tubig. Papunta po yan dun sa tatlong tangki po namin na nasa likod. Ayun. Kaya pag umuulan, marami po kaming stock na tubig dito. Ang ginagawa po kasi namin dito sa tubig na naiipon po dito, panlinis sa kulungan, tsaka pampaligo sa baboy. Ayan. So tatlo po yan. Oh, ang lalaki, di ba? <laughs> Hindi ka na maubusan ng tubig dyan. And then yung nasa taas naman po, yun yung inumin po nila. Ayan. Malinis yan. Okay, dito naman tayo. Tapos yung net naman, pinaayos na po namin para hindi makalabas yung mga langaw. Ayan. So ito oh, makikita niyo yung langaw dito. <laughs> Hindi sila makakalabas. Ayan. So dito lang po sila sa loob. Maliit lang po kasi yung net na nilagay namin dito. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. So magastos din talaga, no? Grabe. Alam niyo yun, kada <laughs> harvest namin ng baboy, tapos magkakarga ulit. Parang meron at meron laging kulang. Kasi ngayon dito naman kulang naman ng pressure washer. Kailangan po namin bumili ulit para sabay na maglilinis yung tauhan po namin dito. And then ito naman, nilagay lang po, kalalagay lang din po namin ito. Kasi dati, wala pong auto feeder dito ah. Hindi ko alam kung bakit nila naisip na hindi lagyan ng auto feeder. <laughs> Ito yun oh. Pina-welding lang po namin kaya nilagyan namin ng ganito. Ayan. So ito rin. Kasi yung gamit namin dati, maliit lang diba? Kasi pambiik lang yon. Pero mas maganda kasi kung ganito na lang yung gamitin namin para nakakapag-stock kami dito ng feeds ng mas madami, diba? Uy.
Ayan, so explain ko lang sa inyo ito mga kapigi. Kasi ito, daanan po yan ng tubig, di ba? Papunta po dito sa drainage dito sa baba. Connected po kasi yan dun sa septic tank po namin. So lahat ng poops nila, tsaka ihi, dyan. So dito po dumadaan lahat. Ang nangyayari po kasi, pag malakas ang ulan, napupuno po yung septic tank. Kaya ang ginawa po namin, so gumawa po kami ulit ng daluyan ng tubig dito sa taas. Papunta po yan dun sa tatlong water tank namin dun sa likod. Yan. So dito tayo. Ayun. So hindi po ganun ka-perfect yung gawa nila. Hindi naman ganun kaganda. Pero may mga mali-mali po talaga na ginawa nila. At inayos na lang po namin para hindi po kami magka-problema. Ayan. So far, so good. <laughs> Parang ang init po dito sa loob ng piggery farm po namin kasi lahat po yan sa taas. Dito may net din po yan, ganyan. Sa bubong nilagyan din po namin ng mga plastic para hindi rin po makalabas yung mga langaw, ganyan. <laughs> Kaya pag pasok mo dito sa loob, parang ang init. O wala din hangin kasi ngayon. Ayan. So okay na. Within 2 weeks, sana mailipat na po namin yung mga biik dito para makapag-start na po kami ulit mag-alaga ng mga baboy. Sa sobrang linis po ng sahig namin dito, <laughs> pwede na daw matulog yung caretaker namin dito. Ayan, ang linis, di ba? Maganda din po kasi palinis yung pressure washer. Tipid pa po sa tubig, tsaka sa kuryente, di ba? So hindi na kayo ganun gagastos ng maraming tubig kasi pressure washer, mas maganda pong gamitin yon. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!